Hello, mega mega love shout out mga guys. Ayan, alam niyo na kung ano ang ginagawa ko sa ganitong oras. Nakita niyo ba itong niluluto ko? Ay, niluluto. Sinusunog pala. Ah, diba? Sa mga O F W dyan, alam nila to. Alam sa mga, mga taga Middle East. Alam nila to pag oras na ng hapon. Oh, ayan. Alam niyo to guys. Ito na yung ginagawa ng mga uh, iwan ko yung iba. Pero kami kasi, bawat hapon ito na talaga yung kagawian namin. Gagawa kami ng, magsusunog kami ng uling. Mainit. Medyo mainit ngayon ang panahon mga guys. Tapos, ili iikot namin to sa uh, palasyo. Magdadala ako ng kalat, uling. Tapos ito, di ba? Malapit na tumatapos. Pero kailangan mo siyang sunugin. Sunugin mo siya ng masyado kasi pag hindi mo siya sunugin ng masyado, mangangamoy siya mga guys. Mm-hmm. Iba yung amoy niya pag amoy, ano, amoy uling. Kaya alam niyo kung mabonggang-bongga yung aking, ano, bonggang-bongga yung aking sunscreen. Dahil mainit to guys ang uling. O, diba? Sinusunog ko siya. Ako, Kuya Ali, maawa ka. Nag, nag, ano, nagyayaw-yaw ako dito. Kuya Ali, ungol yan siya guys. Ayan, ito pala yung aking responsibilitas, responsibilitas, ah, diba? Bawat hapon guys, ito yung aking... Tingnan mo yung work ko, tingnan mo. Ililibot ko na yan sa palasyo.